Hello, hello mga baby love. So, nandito kami ngayon sa Hidden Garden. Ayan, kasama ko po sila Agatha and Miss Teen and Hi. Miss mismo may ari ng hello po, hello. Hidden Garden. Hi. I'm Joseph. And actually, they're not an owner. I'm a own parents parent and owner. Ako lang yung ma-manage. Okay, owner ka na rin, sir. Kasi <laughs> anak ka eh. Ayan. so, sir, kanina, thank you nga pala no kasi si sir pala pinakain kami dito sa kanilang ano. Yes. Mas yeah. well, uh, thank you, thank you Lord. Yes, thank, you diyan kay Sir Anthony ano, no, kay Boy Tunok dahil sa kanya mm -hmm. kaya kami na dito. Sir, kailan po nagbukas yung Hidden Garden? Kasi um, ako sir first time kong nakapunta na dito first eh. Time. First time mo din, di ba? Uh, ikaw. Second time, pero nang pumunta ko dito, hindi ako opo dahil madami, madami ng tao. Pero, Nag-open kami by 2018 or 19. Uh, almost five years. Oh, uh, years. Nasaan ba ako ng mga panahon yun? Nandiyan lang naman ako sa likod. Kasi click sila. Ibig sabihin, uh, tumaga. Oh, nato, dahil Siguro, si si siguro kasi ma'am kasi hidden kasi. Kaya siguro hindi mo na. Oo, oo. kasi pansin ko, uh, sir ha, tanong lang. Kasi kanina, kasi, habang mukuha ko ng video, kasi naglilibutin ako, Napansin ko lang sa labas. So ano ba 'yon? Sa ano ba 'yon? Dahil hidden 'to, kaya walang signage. Uh, isa siguro 'yan po sa ano namin na wala talagang signage. Marketing strategy. Marketing strategy. Walang uh, signage. Kasi uh, nga, uh, nga hidden 'o. Oh. Taba din ang utak. So sir nung nagsimula kayo, hindi niyo inexpect na ganito yung magiging oh. ano pala. Mm, syempre kasi nagsimula kami dito pang mga customer namin, mga driver sa truck. Mm. muna, dyan kami sa convenience store, yung Binder yan yung pinakaunang store namin. Kung late lang. Mm. And then, yun. Awa ng Diyos na medyo lumaki naman siya. Ang ganito na. So, it's been good new business. Oo. Oh, Kasi nga. Oo. Oh, oh. kasi dito, kaya ginudumbog siya ng customer. Kasi meron silang ano, merong billiard. No? Mayroon yes, napasin ko. Oh, may nakita ko kayo na may bilyaran. Ang sarap ng sisi. Ay, thank you. Ay, manok. Oh, at yung manok! Wait ha. Wait lang. Speaking of manok, Diyos ko, Lord, naka-order pa ako ng dalawang ayaw order. Ba? Nabitin ako doon sa... ayano At, na, at eto. Oo, <laughs> may nilisarap pa kaming manok. Sir, Di tanong lang ko lang ha, kasi naiintriga ako. Sa lasa niya, sobrang malinamnam. At juicy, juicy talaga. Malasa talaga. Ano po ang... Sekreto po. Hindi <laughs> lang ha. nagtanong na ako kanina. Mm. Sino ang nag may gawa niyan? Saan galing? Eh? Inosente po siya. <laughs> sino ang gumawa? Sino ang gumawa niyan? Alam mo <laughs> oh. sino nagtimpla? Oh. Uh. 'Yun. Uh, ano honestly uh. ano yung yung ano namin talaga from Cebu, yung some of ingredients namin kasi wala dito. Mm. Ah, okay. Wala dito, wala wala. Uh. Oh, so min minsan wala kaming may chicken pero wala kaming sauce minsan nagkuklose kami dahil nga doon pa kami kumukuha. Oo. Oh, pa, taste of Cebu. Oh, legit oh. talaga, promise ha. Hindi ako nagsos Hindi pero malinam lang na oh, talaga. You. walang halong biro po, walang halong so, kaplastikan po. Pag ako nagsabi na masarap, masarap talaga nyo. Grabe, karasa. Ano iya timpla? Parang, hindi ko pa nga niya din sa sawsaw ha. Hindi okay, uh. ko pa siya sa sawsaw pero ang iya timpla grabe parang nakasawsaw na sa ano. Hindi nila kinokompromiso yung sarap nung produkto para lang makapenta. Correct! Oo. So, nalang pa rin sila sa recipe talaga. Like, Bakit Mang Miling po ang pinangalan nyo dito sa Man Manokan? Ano po, bali, um, grandfather po ng partner ko po. Oh. Ah, okay. Nung mm, doon kami gumawa. sa so okay. bosil lolo ko sa Nagaso, Rogelio eh, parang hindi siya. Pero catching ah. Uh, kachi. Mang Miling, Miling. ng Manok. Pero ano yan, ma'am, um, parang dito talaga yan. Uh, hindi yan franchise, hindi yan talaga ano. or, so, sarili? Oo, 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 Kakaroon din po kami ng pang magpapapranchise po kami. Na. Mean, eh. Ay, that's good news! Oh. Mga Pepe Loves, nako, kung gusto nyo mag-franchise, eto na po yung perfect. Mang biling lechon manok. Kailan po nagsimula yung Mangmiling Lechon Manok? Um, this year lang po, by January siguro. Mga baby loves, try nyo talaga. Promise. May cheat talaga naman, sarap. Actually, naghanap ako nung meron pa, sabi niya sold out na daw. Uh, every night talaga. Yung goal namin, ma-sold out talaga kasi di kami nagbebenta ng... For example, oo. Uh, kasi uh, yung chicken talaga, medyo ano na siya. Hindi na siya juicy pag bibenta pa so, pag ito. Baging bago. Sana. Dito lang po yan. Sa, sa Mang, Mang Biling, lechon. Mami, nga. Kung hindi ako nakapunta dito. Hindi ko malalaman na meron pa lang masarap na lechon manok dito. Tama. Oo, oh, mula ngayon, dito na ako. Dito Siyempre, dito kaya may mabili. Oo, oo. Thank you Baila po. Ba'y delivery? Magkagalit. Ah, <rium> yeah, nila eh. Laging galit to. Laging oh. galit to mga bebe. Love. Ay -ay. Nom nom po. Yes. Ay, uh, sa well, nom available siya sa nom nom. May pwede. page sila ha? Opo, oh, pwede po magpa sir. Ano yung page sir? Sige, sabihin nyo. Um, Man Lechon Manok lang po. Yung page namin. Yes. Ayan, so mga bebe loves, pag hinanap nyo yung Mangmiling Lechon Manok, nasa Hidden Garden. O nasa Hidden you Garden. Know? Yes. Ayan. Harap lang taka -taka -taka po ng ano, ng Joyanet. Yes. Itong space na to, parang ano in-improve namin, in namin for, ano, the, kasi sabi kasi nila, yung hidden garden, more on mga bata. Mm. So ngayon naman po, kine-cater ah. na po namin yung mga 35 above. So, dito yung mga 35 so, years old, oo oh, okay, dito, para um, Ipang space na to dito, e dito para ito, up. Feeling kasi na mga medyo oldie na, like oh, us, oh, na oh, po, hindi oh, na sila uh, compatible uh -uh. sa ganun sa Actually nga, kaya nga, parang tinilit okay. ko talaga dito yung area yes. natin kasi ah. pinopromote ko talaga to, nga dito talaga yung gusto mag ano ah, lang, sa yes. big light lang, ganun din yan lang. At ano, G -G may video lang. okay, no? Mm. Yes. Saka malamig, gala ka air Pala, Yes, air condition, oh. mga bebe loves. Mm. How much mm. po yung rental dito? Dito lang mismo Ito sa po, ATV room nyo? Nasa 3,000 lang po. 3,000? Good. Mga ilang free tao po yung ano? Nasa, mm? Free na free po. Free po. Oh, po, free na po. Ah, free use. Kung dito yeah, mismo, yung buwan. Dito, oh. kaya siguro mga nasa 40. Hindi, gano'n yung food. Mm. Yung food is order lang, sir. Pwede naman po yung 1,000 consumable naman. Ah, okay. Mm. So, parang nag-KTV ka. Not bad, ka. ha? Not bad, not yung 3K mo, may libreng video, okay? Naka-air conditioner. Oo na. naman, Diyos ko, saan sa ka po? consumable ka pang isang oh. libo, di ba? Oo, oh, di ba? Thank you, thank you po sa oh. summer vlogger. Salamat po. Thank, thank you, sir, thank you. Oo, oh, oh, thank you ha. Maraming ang niyo. So, okay. Oh, no? thank, so, you, ano thank, you. Namin, just And thank, you din po sa mga mga katago. Katago kasi yung tawag namin sa Hidden <laughs> Garden. Mga ah, katago. Mga katago. So, mm -hmm. ka Hidden Oo, ah, oh, nga kay Hidden. Katago. And then sa Millennials. Millennials. Milling, <laughs> milling, so, ah, yun. Sa mga kasabot, <laughs> sir. Uy, ano ha? Ang ganda nun. Kasi Milling, mang Milling, Lichon Manok, pero mga miling Oo, uh, yes, oh, po. ang witi talaga. Sinong nakaisip to, ikaw? Hindi po. Bali nag As... ano lang ko sa Facebook na kung kung sino mag, magbigay ng magandang ano sa tapos ah. Magbibigay bibigay kami ng lechon. Uy, ko. ang galing ha, ang galing. Ah. tapos yung Hidden Garden makakatago. Magtago na kayo. <laughs> <laughs> Ito ang istorya dito sa Hidden Garden. Gusto mo magtago, pero nag-enjoy ka. Hit